Who is most likely to forget an anniversary?
Ah, feeling ko to.
<laughs> Teka lang.
Feeling ko to, feeling ko to.
Siya. Siya nga, true, true, true.
Kasi sobrang kilala ko yung kapatid ko.
Siya nga, siya.
Who is the most likely to cook a romantic dinner?
Ah, eto. <laughs>
Hoy!
Pero alam ko kapatid ko hindi nagluluto.
Who is most likely to forget their first kiss?
Mm.
Hoy, kailan ang first kiss nyo?
Mm.
Ah, basta hindi ko alam.
Hindi mo rin alam.
Allora, pareho.
Huwag kang gagawa ng kwento, sinasabi ko sa'yo.
Alam ko.
Oh, saan?
Alam ko.
Kailan? O, hindi nyo alam parehas.
Abay, sinabi ko na yun, ah!
Oo nga, nasa dito ngayon sa likod ko, eh, tapos sinasabi ko nga sa kanila.
Oo.
So, for tonight's episode, guys, I know you're gonna like it kasi <laughs>
Isang kalokohan na naman to. Ako'y mag-aayos na.
Who's Likely To challenge kami ni Mark at si Jam ang magiging judge. <laughs>
Damay-damay na to. Ganun yun.
Kahit ba walang judgmental.
Damay-damay na to. Pero, please naman, huwag naman masyadong pa ano-ano ha.
Oh, dahan-dahan.
Kayo mag-a-adjust, ako pa.
Teka lang.
Dahan-dahan ha. Kahit magkwento eh, hindi naman ganun kakunti.
Oo nga, hindi ganun kalambot eh.
So, ako mag-a-adjust.
So, sabi mo kaya yung mechanics, lalagyan to ng...
Oh, ikaw nga. Kung ikaw, ikaw, ikaw na rin ang mukha. Ay, gusto mo harina eh.
<laughs>
Ang gagawin natin, harina ang gusto.
Dapat ano ba dapat? Ha, pwede na yung harina.
Hindi, kwan na lang, karayom. Lagay mo karayom. Gusto mo karayom. Ah.
Oh, ito na. Sino maglalagay? Si Jam o ikaw? Si Jam, o go.
Ako na, ako na.
Hindi ako na, mas marami sa'yo.
O, si Jam.
Ganon.
Hindi, parang bawal yun.
Ayan.
Ako na.
Oo nga, siya nga naman kasi nga, challenge and judge.
Ako judge.
Go.
Ah, may ganon.
Oo, I'm the boss.
Magkapatid kayo eh.
<laughs>
<laughs> Baka mamaya may bias dyan eh.
Yan. Hindi, oh.
Wah!
O, tama na.
<laughs>
Yan. Tapos ito naman sa kuya.
Okay. Parang nakakakaba tong ginagawa na naman namin na to. <laughs>
Alam mo, kokonti ito. Buksan mo yan.
Abay, ang harina ginagamit ko lang pag magbe-bake ako ha. Ano to? Pag...
Pagkakataon ko na itong makaganti. <laughs>
Oy!
Okay na ba o ano?
Kulang pa. Parang nakuunti ah.
Abay, parehas lang ha. Huwag kayong ganun ha. O, parehas lang. Huwag kayong...
Okay.
Sabi ko na nga, bias to eh. Magkapatid to eh.
<laughs>
Diyos ko po. Next time talaga eh.
Daday mo na ng kapatid mo. <laughs>
Magdadala ko ng kapatid ko.
Okay, so guys, let's start with our Who's Most Likely To challenge.
Wah!
<laughs>
Who is most likely to forget an anniversary?
Ah, feeling ko to.
<laughs> Teka lang.
Feeling ko to, feeling ko to.
Siya nga, true, true.
<laughs> Kasi sobrang kilala ko yung kapatid ko.
Siya nga, siya nga.
<laughs> Kung gamit nga niya, nakakalimutan niya.
Oh.
Date pa kaya?
Grabe.
Okay, second. Who is the most likely to cheat?
Wala. Wala.
Uy, yung bait ng kapatid ko, ah.
Wala. Ah, wala nga.
<laughs> Kalma.
Kalmahan mo lang. Wala ka pang harina.
Wala ka pang harina, ha? Ako may harina na, ha? Diyos ko.
Oh.
Okay. Who is the most likely to cook a romantic dinner?
Ah, eto. Midisgrasya si kuya.
Hoy!
Ano yan?
Midisgrasya si kuya. Pero alam ko kapatid ko hindi nagluluto.
Hoy! Daya, dalawa-dalawa yun ha!
<laughs> Ay, kasi ayaw mo pang gumano eh.
Ayaw mo bumaba.
Ano ka ba?
Okay.
Abay, hindi na wala naman tayo sa kwan ni Duterte ha.
Next.
May panglaban ha.
Who is most likely to embarrass the other person while drunk?
While drunk.
While drunk.
Drunk. See.
While drunk, yung kapatid ko kasi, tawa
Oh.
Ano na naman?
lang to ng tawa.
Oo nga. So? <laughs>
<laughs> Eh, eto, bully kasi to. So,
So, yung bully. Yung bully dapat.
so siyempre, yung bully. Kasi kahit wala, no, kuya, kahit wala kang inom,
Bakla kayo, hindi ako nadadrunk ha.
Bully ka.
bully ka.
Pero hindi ako nadadrunk.
Who is most likely to get cold feet on our wedding day?
Daya.
Hindi ba tayo nagwe-wedding? Cold feet.
Wala naman. Paano? Wala pa naman eh.
Walang wedding.
Wala pang wedding na nagaganap.
Walang wedding.
Wala pa kasing singsing.
Walang wedding na magaganap. <laughs>
Wala pa nga kasing singsing.
Wala pa kasing singsing.
Okay, next. Who is most likely to post a kissing picture on their Instagram?
Kissing picture on our Instagram. Sino?
Hmm.
Anong klaseng picture?
Yung nagkikiss kayo, oo.
Yung mag-post ng kiss ng picture. Ikaw ang judge.
Mahilig mag-post.
Ikaw.
Ano, parehas.
Ano?
Feeling ko, kasi, no, feeling ko si, kasi,
Wala. Madaya talaga to. Pinahamak talaga ako dito. Madaya ha.
no, sige.
Tsaka bagong ligo ka.
Bagong ligo pa ako, kakashampoo ko lang. Buisit!
Okay lang yan.
<laughs>
Who is most likely to write a love poem?
Ay, eto, magaling yan dyan.
Agad-agad ang bilis, ha?
Oo, talent niya yan.
Hindi naman.
Ay, kanino? Sa akin wala.
Yeah. <laughs>
Oh, kanino?
May hugot.
Kanino?
Hindi, pag broken hearted lang kasi siya
Sabihin.
Alam mo, nung bata ako, mahilig ako gumawa ng mga ganyan.
gumawa.
Siyempre ngayon,
Yes.
Oh, bakit sa akin walang dumadating? Bias to. Sasabi ko na sa inyo, bias to.
Who is most likely to have a crush on someone else?
Wala. Wala, wala.
Ano, yung anong crush?
Yung crush-crush, crushan lang.
Yung crush-crush lang, yung
Crush, crush lang.
crush-crush lang, may mga crush kami talaga.
tunay na crush.
Pero crush-crush lang.
Yung
Oh, pero crush-crush lang.
Crush lang.
ito ang crush niya, si Nora Aunor.
Ano?
<laughs>
Ay, Nora.
Who is the most likely to don't like their mother-in-law in the future?
Kailangan ko ba sagutin ito? Hindi.
Oh, sige, sagutin mo.
Oo, sagutin mo na.
Baka mabash ako, Diyos ko.
Oh, alam mo na, palagi nanonood yan.
Kuya, sige na.
<laughs> Siya ang sumagot, hindi ako.
Ay.
<laughs>
Who is most likely to drunk text their ex?
Drunk text their ex.
Drunk text.
Okay.
Ano yun?
Wala.
Yung sino paglasing, ite-text mo yung ex mo.
Yung paglasing.
Huh?
Eh, orang nakadaan na tayo sa ganung part ng
Or my. Oo.
Oy, kahit hindi naman ako drunk, eh, nagte-textan din naman kami lahat.
mga ex. Eh, ormay naka-ano na tayo,
Oo nga.
Okay.
Work one na matured.
matured na po tayo, kaya ano.
Okay.
Walang ganon.
Next.
<laughs> Hindi mo naman.
Who is most likely to forget the birthday of their partner?
The partner?
<laughs>
Of their partner.
Partner?
Partner.
Partner.
Allora, kasi ito naman, hindi ito nakakalimot. Pero ito kasi, kahit alam niya naman kung kailan yung birthday, kahit yun na yung birthday, yun na mismo yung day, nakakalimutan niya pa rin.
Oo. Ako na. Ako na naman. Ay, nung,
Eh, hindi siya nanood ng vlog.
hindi.
Ay, may ganon.
Puting-puti na yung mukha ko sa pagod.
Ay, di ba yan naman ang gusto mo?
Di ba yun na yung bet mo?
<laughs> Yung puting-puti ka?
Kaya nga.
Ayop.
Ano pa? Okay.
Ano ba yun?
Who is most likely to say I love you first?
Ito, sweet to eh. Sweet din naman to. Sige, ikaw na din.
<laughs> May ganon! Ganun ba yun?
Ngayon ka pa nagalit?
Who is most likely to spend the most money on their
Ha?
<laughs> Wala pa yung tanong.
<laughs> Hindi matapos ang kwento.
Ganun lang. Sa partner.
Kasi spend money agad.
Sa partner ba?
Bakla, pag
Sa partner ba? Sa partner?
Yeah.
spend money, ako agad.
Tagal na natin. Eto na lang. Mas galante to eh.
<laughs>
<laughs> Sa partner. Kawawa naman yung kapatid ko.
Aba,
Sige, tagalin na natin.
Ha?
alay, pumasok naman na sa ilong ko, ha!
Pag spend money, ako agad. <laughs>
Siyempre. <laughs> Parang hindi mo naman ako kapatid.
Who is most likely to earn more money?
Eto.
Eh, yun. <laughs> Yun, si Sir.
Sorry. Si sir.
Okay.
Masipag lang, ha?
Masipag kasi si Sir.
Who is most likely to win every argument?
Ay, syempre si Sir. Win every argument.
O ba, o ano, sino ang kailangan sumagot?
Ayan naman ha. Ano? Sino? Ay, siya ang judge.
Ikaw, o?
Okay, go.
Oh, kita nyo. Sino kayo? Sino pipiliin mo? Eh, nag-argue na. Wala mananalo. Di parehas.
Eh, siya, sasagot hindi na ako.
Kasi nga. O sige, ako na lang. Ako na lang.
O, sige.
Oo, kasi ikaw naman ang ano. Ikaw dapat yun. Bakla ka.
Ako na lang.
Itong hayop.
Ako na lang.
Hayop.
Oh.
Diyos ko po.
Oh, dali.
Who is most likely to start a fight?
Alam na din.
Ito. <laughs>
<laughs> Ba't ganon?
Ay, kasi siya yung ano, hindi ko pa na ano eh.
Di ba kala ko siya ba?
<laughs>
Pwede ba yun?
Pag wala siguro siyang magawa, yun yun. Kasi mabilis siyang mabore.
Pwede ba yan? Ba?
Okay, next. Who is most likely to surprise their partner?
Ito. Sige na. Sige na, kaya mo na yan. Malaki ka na, kaya mo na sarili mo. Siya.
Hindi kaya ako nagsusurprise?
Siya nga daw. Sinusurprise mo na. No, hindi.
Oo.
Sinusurprise mo ako, di ba?
Bigla siyang nagbibigay ng flowers, ganyan.
Mm-mm. Sweet.
Oo, sweet nga siya.
Okay, last question.
Oh, finally!
Okay. Finally, last question na.
Ano ba yan?
Sige, o ano na to?
Go na!
Okay na, dali!
Who is most likely to forget their first kiss?
Hoy, kailan ang first kiss nyo?
Ay, basta hindi ko alam.
Hindi mo rin alam.
Allora, parehas.
Huwag kang gagawa ng kwento, sinasabi ko sa'yo.
Alam ko.
<laughs> Oh, saan?
Alam ko.
Kailan? O, hindi nyo alam parehas.
Abay, sinabi ko na yun, ah!
Oo nga. Nasa last vlog nga pala na. Hindi, yung kailan hindi kasi.
<laughs> Wala na?
Aroy!
Wala na?
Wala na. Finish! Ay, aba, naka, ano yun?
Okay, so guys, thank you very much for watching this vlog of ours.
Finish na, finally, buisit. Kalokohan na naman to.
Thank you din. Magpasalamat ka kay Jam sa pagsama sa vlog natin tonight.
Ayaw nga niya. Masama loob.
Thank you talaga, thank you talaga, oh. Para tama-tama pang carnival, hindi to pang kwan ha, pang Valentine.
Ay, sorry.
And guys, if you haven't subscribed yet, please subscribe. Help me grow my channel. Always click the notification bell para updated kayo sa mga bago nating vlogs. And please share and like our vlogs kung nagugustuhan nyo naman. At kung hindi nyo nagugustuhan, eh, bahala na po kayo sa buhay. <laughs> Joke lang.
Bahala na kayo, gano'n.
Hindi naman. <laughs>
<laughs> Lumapit ka, hindi ka nakikita eh.
Kaya nga.
Oo nga, magpakita ka naman.
Magpakita ka naman na maigi.
Hi. <laughs>
Oo, sa camera.
Ah, hello.
Oh, <laughs>
<laughs> Napakabastos nito talaga.